Mga idol, grabe, may matindi na namang update sa Golden State Warriors. Eto na nga, pag-usapan natin ang big injury news tungkol kay De'Anthony Melton na posibleng game changer para sa struggling lineup nila. Eto kasing si Melton, mga idol, hindi pa natin nakikita ngayong season dahil sa ACL rehab. Pero ayon sa latest update, tuloy-tuloy na ang pag-increase ng activity niya sa practices at scrimmages. Imagine nyo to, ilang buwan siyang nag-rehab. Sumabak muna sa Santa Cruz G League Group para mag-ramp up. At ngayon, re-evaluated ulit in 10 days with early December as the floating target para sa possible debut. Solid, di ba? Ang timing nito, sakto sana. Kasi mga idol, hirap talaga ang Warriors ngayon. 9-8 to start the season. Pangalawang sunod na talo galing sa Miami. At tambak ng injuries at player absences. Kahit lumaban sila, bumigay sa fourth quarter. 22 points lang, 36% shooting at 21 turnovers. Ang sakit sa ulo, mga idol. Pero eto pa, Podziemski ang bubuhat with 20 points. Tapos sina Hield, Moody at Spencer nag-combine for 58 points pero 32% shooting lang. Kita talaga na kulang sila sa firepower at stability lalo na sa backcourt. At hindi lang yan, limang key rotation players ang wala. Curry, Green, Kuminga, Butler at Horford. Si Curry nag-ankle tweak. Si Kuminga day-to-day pero uncertain. At yung iba out dahil sa illness or back-to-back management. Kaya si Coach Kerr, pang-pito na starting lineup na ang ginamit. Dito papasok ang importance ni Melton, known for his defense, steals at ability to guard point guards. Perfect complement kay Curry para bawasan pressure sa depensa. Offensively, may spacing din dahil kaya niyang tumira from deep. Parang sakto siyang piraso na kailangan ngayon ng Warriors para tumibay sa perimeter at mabawasan turnovers. Pero syempre mga idol, expect minutes restriction muna kapag bumalik siya. Gradual process lang. Pero kahit ganon, malaking energy at stability na agad ang maibibigay niya. Pero kayo mga idol, anong tingin nyo? Sa dami ng struggles ng Warriors ngayon, shooting, turnovers, injuries, sa tingin nyo ba ang comeback ni Melton ang spark na kailangan nila para umangat ulit? Yun muna mga idol ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng ganitong Warriors updates, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe. At tulungan nyo kaming maabot ng 10,000 subscribers bago matapos ang taon. Tuloy-tuloy pa rin ang hatid nating balitang Warriors dito sa Sports Natin To. Peace out mga idol!